Natuloy ang pagmamarka ng mga ebidensya sa Pasig R T C kaugnay sa kasong qualified human trafficking laban sa dating Bamban Tarlac Mayor na si Alice Guo. Sa kabila ng bomb scare sa Justice Building kaninang umaga, hindi naman hiniling ng korte na dumalo si Guo, pero nagpunta doon ang kanyang mga abogado.
Ah, ay, hindi kami informed. On the, on the, on the way na kami, pero we'll check. <laughs> Yun lang naman, wala, wala pa this afternoon talaga or kung uh, wala naman, yun lang yung cases or ano pa talaga. Yeah, I mean schedule niya for today. Walang iba.
Okay. Dagdag pa ng abogado ni Guo, inuubo pa rin ang dating mayor sa Pasig City Jail. Ayon sa B J M P, hawak na nila ang court order para sa check-up ni Guo, kaya naghahanda na sila para sa ilalatag na seguridad kaugnay nito.
Isang araw lang yan kung kailan lang uh, ang check-up doon lang. At provided naman talaga ang security, um, nagdag- magdadagdag tayo ng mga additional escort. In fact, uh, kasama sa plano natin, kasama mismo ang doktor ng B J M P para ipacheck yung kanyang, uh, para dun para i-comply yung order ng court.
Mm. Opo.
But then again, uh, una, depende yan kung kailan i-execute kasi depende din sa kung gusto nung P D L na magpa-check up pa o nung sila, yung kampo nila kung gusto pa.
Opo.
Pero ano, meron na kaming na-receive na court order at inaayos lang ito. Of course, may for operational security, hindi namin pwede i-reveal lang kung kailan, saan, anong oras yun.
Yes, sir.
Dagdag pa ng B J M P, bagaman mayroon pa ring ubo, hindi naman nakakahawa ito. Maayos rin ang pakikihalubilo ng dating mayor sa apatnapu't tatlong kapwa P D L sa kanilang selda.
Ang feedback ng warden natin is okay naman. So, ibig sabihin, normal naman siya doon sa loob. Wala namang any, uh, uh, kumbaga, negative incident even sa loob ng selda. Nagpa-participate siya actually sa mga uh, development programs natin o rehabilitation programs. Isa na doon yung Therapeutic Community Modality Program o yung morning meeting. Every, every after head count, may meeting sila as observer. So, nag-o-observe siya at nagpa-participate. So, kasi doon afternoon, bibigyan na siya ng work assignment eh.
Samantala, una nang sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na panahon na para amyendahan ang espionage law sa bansa. Kaugnay ito ng aligasyong espiya ng China si Guo. Ayon kay Teodoro, sa panahon lang ng digmaan epektibo ang batas laban sa mga espiya, kaya baka kailangan na itong rebisahin. Para sa Agenda, Francis Polbe, B N C.